Ang inaakalang pag-aayos ng mag-aama na Dennis Padilla at mga anak niya kay Marjorie Barretto na sina Julia, Claudia at Leon kamakailan ay muling nababalot ngayon ng tensyon matapos ang mga rebelasyon ni Dennis sa nangyari sa kasal ni Claudia. The Philippine Showbiz List presents mga rebelasyon ni Dennis Padilla sa kaganapan sa kasal ni Claudia Barretto. Dennis Wedding Guest Rant. Noong April 8, 2025, sinurpresa ni Claudia ang publiko sa naganap na intimate wedding ceremony nila ng longtime boyfriend na si Basti Lorenzo na inulan ng pagbati. Ngunit ang masayang pagdiriwang ay nahaluan ng kontrobersya. Habang nagkakasiyahan sa wedding reception sa pamamagitan ng social media, isinapubliko ni Dennis ang kanyang mga hinanakit dahil sa naging pagtrato di umano sa kanya sa kasal mismo ng anak. Himutok ni Dennis na budol siya dahil sa halip na maging father of the bride ng sariling anak ay naging visitor na lamang siya. Dalawang beses pa itong ipinost ni Dennis. Sa una, sinulatan niya ito ng salitang sagad sa buto at sa ikalawang post naman ay nilagyan niya ng budol. Nilakipan niya mga ito ng mga hulugang caption na "finish" kasamang isang broken heart emoji. Noong umaga ng Miyerkules, April 9, nagkomento si Dennis sa isang post si Julia Barretto sa Instagram. Bagamat wala kakunik-konekta ang nasabing post sa kasal ni Claudia, dito napiling ilabas ni Dennis ang himutok sa kanyang mga anak sa maanghang niyang komento na "kapal niyo." Katulad ng nauna niyang mga post, agad din itong binura ni Dennis. Bukod sa kanyang budol post, binura na rin ni Dennis ang larawan ng muling pagkikita nila ng kanyang tatlong anak kay Marjorie Barretto noong April 6, 2025. Tila hindi naman nagpa-apekto rito si Julia Barretto. Ilang oras matapos mag-comment si Dennis ay isang video ang nirepost ni Julia sa Instagram Stories. Sa video ay makikita ang sweet bonding nila ng half-sister niyang si Dani Barretto sa kasal ni Claudia. Jean Padilla defends brother Dennis, calls out Claudia, siblings for disrespect. Kasunod ng paglabas ni Dennis sa kanyang hinanakit, agad naman siyang dinepensahan ng kanyang kuya na si Jean Padilla. Sa social media post nito, ibinahagi ni Jean ang mga larawan kasama si Dennis at ang kanilang inang si Catalina sa loob ng simbahan ilang oras bago magsimula ang kasal ni Claudia. Gayunpaman, kasabay ng mga nakangiti nilang itsura sa mga larawan ay isang mensahe na naglalarawan sa totoong naging karanasan nila sa kasal ng kanyang pamangkin. Ayon kay Jean, maaga sila nagtungo sa simbahan dahil excited silang masaksihan ang kasal ni Claudia. Pero nadismaya sila dahil hindi binigyan ng kahit anumang parte sa wedding ceremony ang kanyang kuya Dennis. Hindi daw sinabihan si Dennis na hindi ito kasama sa entourage na maglalakad sa altar. Nagtanong daw sila sa wedding organizer kung saan sila uupo at pipwesto, pero sinabihan daw silang kahit saan. Si Dennis naman daw ay maaaring tumabi sa mga ninong, pero nagdesisyon ang magkapatid at ang kanilang ina na sa bandang likod na lamang pumwesto.
Ayon kay Jean, iniyakan ni Dennis ang nangyari sa loob ng simbahan at maging ang kanilang ina ay umiiyak na din daw noong mga oras na yon. Ramdam ang sakit na nararamdaman ng ina at kapatid, kaya si Jean na raw mismo ang nagmungkahi sa mga ito, umuwi na sila matapos ng seremonya at matapos magpalitrato kasama ang bagong kasal. Kasunod nito ay kinastigo ni Jean ang mga anak ni Dennis at nagpahayag ng matinding pagkadismaya dahil sa tila pambabalewala ng mga ito sa kanilang ama. Ayon sa kanya, matagal nang nanunuyo si Dennis sa kanyang mga anak at paulit-ulit na humihingi ng atensyon, ngunit tila hindi ito pinapansin. Binanggit ni Jean na marahil ay naimpluwensyahan na ang mga anak ng mga taong nasa paligid nila, dahilan kaya tila naging malamig sila sa kanilang ama. Dagdag pa ni Jean, tila mas pinapahalagahan ng mga anak ang karangyaan at kasikatan. Anya, hindi sila nababagay sa ganoong uri ng pamumuhay, nasanay sila sa hirap at mas simple ang kanilang pananaw sa buhay. Hinamon din ni Jean ang iba pang netizens na magkokomento ng negatibo na humarap sa kanya at kanyang ipapaliwanag ang lahat ng pangyayari mula noong 2007, ang taon ng paghihiwalay nina Dennis at Marjorie. Samantala sa halip na wedding reception, ibinahagi naman ni Jean sa isa pang Facebook post ang larawan nila habang kumakain sa isang restaurant na mapapansin tila kagagaling lang nila sa kasal ni Claudia. Danny Barretto post message for Claudia amid issue with Dennis. Sa kanyang Instagram post, binahagi ni Danny ang solo na larawan ni Claudia at isang litrato ng bagong kasal. Binati muna ni Danny ang dalawa dahil napagtagumpayan nilang mauwi sa kasalan ang 10 taon ng pagmamahalan. Pinayuhan din niya ang couple na namnamin ang saya sa bawat segundo nilang pagsasama at binigyang diin na ang kanilang pagmamahalan ay karapat-dapat ipagdiwang. Sinabihan din ni Danny si Claudia na huwag magpa-apekto sa sino man o anumang alingasngas na maaaring makasira sa kanilang kaligayahang nararamdaman. Anya, don't let anything or anyone dim the light of this moment. It's your story, your love, and your forever beginning. Hindi man tuwerang binanggit, hindi maitatanggi na maaaring ang anything or anyone dim the light of this moment na sinabi ni Danny ay patungkol sa social media post ni Dennis. Dennis airs grievances following Claudia's wedding. Hindi na nga natapos-tapos pa ang paglabas ni Dennis na kanyang hinanakit sa nangyari. Sa YouTube vlog ni Ogie Diaz, nang magkausap sila via phone call noong April 9, isang panibagong revelasyon na naman ang ibinahagi ni Dennis kung saan ay muntik na umanong hindi matuloy ang kasal. Kwento ni Dennis, nagpadala siya ng mensahe kay Claudia bandang alas 8 ng umaga noong April 8 sa araw mismo ng kasal na nagsasabing masaya siya para sa kanila ni Basti at nagbigay ng mga positibong salita. Ngunit maya-maya, tumawag daw si Claudia na umiiyak at sinabi niya na hindi matutuloy ang kasal. Ayon kay Dennis, sinabi ni Claudia na sa nakaraang linggo, hindi na raw nakikita ang interes ni Basti na magpakasal at tila hindi sigurado. Kaya naman ayon kay Dennis, ay sinabihan niya si Claudia na kung hindi siya masaya at hindi sigurado, ay huwag na itong ituloy. Sinabi pa ni Dennis na naiintindihan niya ito at kung hindi talaga ito ang gusto ng anak, okay lang at mauunawaan ng mga tao, pati na siya.
Pagkatapos makausap si Claudia, tinawagan ni Dennis ang kanyang ina para ipaalam na huwag na itong magbihis dahil hindi tuloy ang kasal. Ngunit makalipas ang halos isang oras, muli raw tumawag si Claudia kay Dennis para bawiin ang sinabi nitong matutuloy na ang kasal nila ni Basti. Dahil sa kakulangan ng oras, hindi na siya nagtanong pa ng mga detalye. Maaga pa raw nakarating si Dennis sa St. James the Great Parish Church sa Alabang sa Muntinlupa City. Kasama niya ang kanyang ina at kapatid na si Jean. Nang makarating sila, wala pang tao sa simbahan kaya agad silang pumasok. Ayon kay Dennis, sobrang excitement ang kanyang naramdaman kung saan ay nag-picture taking muna siya kasama si Jean at kanilang ina. Samantala, hindi naman daw alam ni Dennis kung ano ang tunay na dahilan ni Claudia nang sabihin nito noong una na hindi na matutuloy ang kasal. Sa kanyang interpretasyon, napadalawang isip lang si Claudia sa napansing kilos ni Basti ilang araw bago ang wedding day. Naiintindihan naman daw niya ito dahil sa palagay niya ay nakaramdam lang ng nerbyo si Basti. Ganun pa man, hindi rin daw maiwasang isipin ni Dennis na baka kaya sinabihan siya ni Claudia na hindi natuloy ang kasal ay dahil sa ayaw ng anak na pumunta siya. Sa phone interview ay inalala din Dennis ang unang beses na ipinakilala sa kanya ni Claudia si Basti. Nangyari raw ito noong March 18, 2025 o 3 linggo bago ang wedding day. Ayon kay Dennis, sa kanilang unang pagkikita, tinanong siya ni Claudia kung okay lang ba na isama si Basti na magkita sila ni Julia, Leon at siya. Sinabi ni Dennis na mas mabuti muna sila mag-usap ni Claudia at pagkatapos ay papasunod na lang si Basti. Pumayag naman daw si Claudia at tinanggap ang suhestyon ng ama. Kaya sa simula nag-usap silang apat na magkakasama, sina Dennis, Julia, Leon at Claudia. At pagkatapos ng 45 minutes, dumating si Basti. Ayon kay Dennis, bago pa dumating si Basti sa lugar kung saan magkakasama sila ng mga anak, binalaan na niya si Claudia tungkol sa ugali ni Basti na introvert at madalas hindi nagsasalita. Pumayag si Dennis at sinabi na wala itong problema sa kanya. Pagdating ni Basti, sinabi ni Dennis na sumagot lamang ito ng isa o dalawang salita sa bawat tanong. Ngunit pagkatapos ng pagkikita habang pauwi siya, napaisip daw si Dennis sa mga nangyari. Inisip niya na dapat ay ipinakilala ni Basti ang kanyang sarili at mas naging bukas sa usapan, lalo na sa isang pagkakataon tulad ng pagkikita ng biyenan at manugang. Gayunpaman, ipinagwalang bahala raw ito ni Dennis na kung saan at kanino masaya ang anak niyang si Claudia ay handa niya itong suportahan. Ipinunto ni Dennis na magandang itinakbo ng pagkikita nilang mag-aama noong March 18. Dito rin daw personal siyang inaya ni Claudia na dumalo sa kasal at sinabi raw sa kanya na gusto nito na look good siya na naging dahilan upang maniwala siya na bahagi siya ng entourage. Hanggang sa naganap ang pangyayari sa mismong wedding day na labis na nagpasama ng kanyang loob. Claudine Barretto not invited to Claudia's wedding. Naiyak at halos himatayin daw sa sama ng loob si Claudine Barretto nang hindi siya pinahintulutang pumunta sa kasal ng pamangking si Claudia. Ito ang isa sa naging revelasyon ni Dennis. Ayon sa kanya, mismo si Claudine ang lumapit sa ate niyang si Marjorie para makiusap na payagan siya makadalo sa kasal ni Claudia. Tumawag daw kay Dennis si Claudine sa kanya noong gabi at nakiusap na sana'y payagan siya dumalo sa kasal. Ibinahagi niya na nagpadala si Claudine ng mga mensahe kay Marjorie sa Viber Naglalaman ng pakiusap na baka pwede naman siyang umattend, magbibigay lang siya ng gift niya sa pamangkin. Ngunit matapos ang pangatlong mensahe, binura ni Marjorie ang mga ito at blinak pa raw si Claudine, kaya hindi na nakapasok ang mga mensahe. Dahil dito, ayon kay Dennis, labis na nalungkot si Claudine at umiyak ng sobra. Dennis, naaawa towards Claudia. Sa panibagong Instagram post si Dennis noong April 10, ibinahagi niya ang larawan kasama ang kapatid at ina sa simbahan bago pa ang wedding ceremony. May nakasuperimposed na text na nagsasabing, "Sabi mo, Jean, Kuya, alam ko masaya ka kasi mabibigyan ka ng chance mahatid si Chloe sa altar nung tayo pa lang ni Mama ang nasa church." Dagdag niya sa caption, "Mahal na Diyos, hawakan niyo po ako." Sa comment section na naturang post, isang netizen nakisimpatya kay Dennis na sinabing baka raw hindi kontrolado ni Claudia ang takbo ng programa at wala itong nagawa. Maiksing sagot ni Dennis, "Naaawa ako kay Claudia."
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!